Guys, ay kani Sir Baron no. So mga kar So mga ka-brother mag <laughs>
Dili ana mano tuluan.
Ah, ito na ito na.
Mga ka-brother.
Mga ka-brother,
Hello mga kaigsuonan, arita karon sa Matrix.
mag magbantay tag Matrix karon oy.
Oops.
Nana pa diri Pikas oh.
Hi, Jen.
Ay, ma'am, ma'am. Ay, ma'am, nana ko'y buhok. Tara na.
Unang ka.
Mga ka-brother, magba- magbantay tag Matrix karon.
Welcome to my vlog, guys. Hello.
Hello guys. Ano yung magbantay tag Matrix karong karong adlaw.
Nakalimot mo ka na may sabay.
Ay, pre.
Ay. Kani ako mga kauban, mga gamay kayo. Nap
Storya man ka nga katapad kanako. Welcome to G S C SPED Integrated School. Karon diri ang hagdanan.
Matumba ko na experiment. Oh, gani, mag-add gani ka sa Unang paulog.
Oy, ari ta karon sa atong vlog mga ka-brother.
Ay mga ka-brother, mag Ayaw, basher, basher, basher. Uy, nabo tayo kauban may hulat sa sandong kauban may.
Hala, kambal lagi mong duha ay.
Ay, oh.
Di na kailangan mag face swap.
Ang pinakaiba lang mas gwapo ko.
Dili, mas gwapo jud ko bay.
Baliktad ka.
Mas gwapo jud ko bay.
Ako mas gwapo. Hala, hala. Ara, vlog ta. Sa vlog na to, guys.
Mga ka-brother, so karong adlaw,
Ayaw, silent vlog lang ta, silent vlog ilom lang.
the day in the life of a Swedian student.
<laughs> Tamro tagbuang ani boy, gunit-gunit ang kamera bay.
Sige lang. May famous na.
Ipos ta, ipos kita sir ni.
Eh, post na siya. Post na ta, sir, ah. Post na, sir.
Ayo sir ah. Tuloy kasama.
Ay, post lang, sir.
Ay, mag-prank to diri, mag-prank. Mag-pranking ta karon. Mangita tag mga prank diri. Mangita tag mga prank ha.
Ay, Gian. Si Biden.
Motor, tas yung tire niya, sira na.
Kaya sino to? Kuya.
Uli na ko, gago na ng mama.
Ayaw sa guli.
Na ng mama dito, bay.
Mm, hawa ra, hawa ra ka.
Oh, bye, bye.
Ah, uli na akong isa ka uban. Welcome guys, welcome to my vlog. <laughs> Welcome to my vlog. Basta mga kalbo lagi. Basta
Ano man, Darby?
Uli na.
Ay, ali, ali, ihatag ako akong number.
Eh. Ah.
Ah, so man.
Ara na, balik na sa mas.
Sige, mag-meeting na mi. Asa na tong kambal? Eh, wala na si R V.